Ang hindi ko lang yung talaga nagustuhan sa bunganga mo, kailangan mo talaga magmura? May kasalanan kung yung dila mo sanay sa maalat. Halata naman. Bagong-bago, fresh na fresh, may nagtanong sa akin. Ang tanong niya, reaction Miss Kai sa food review ni Euleen Castro sa food ng Iloilo Guimaras. Actually, Iloilo lang talaga to eh. Kinalakihan ko tong coffee break eh. Tatanong nyo ako as an Ilongga and a social media influencer. Bias ako, to be honest. Siyempre, kakampihan ko ang lugar ko. Ganun ako ka-loyal as an Ilongga. Pero, I'll be fair. Yobab, I respect your opinion. Opinion mo yan eh. Dila mo yan, ikaw na nakalasa niyan. Lahat naman tayo, entitled tayo to our own opinion. Ang hindi ko lang yung talaga nagustuhan sa bunganga mo, yung choices ng mga words na ginamit mo. Kailangan mo talaga magmura? Kung that day, hindi ka nasarapan sa kape, sa pagkain ng coffee break, wag mo naman sana lahatin na ang buong Iloilo hindi masarap ang pagkaon namin. Ano sabi mo? Matabang yung pagkain, matabang. Di namin kasalanan kung yung dila mo sanay sa maalat. Halata naman. Ayan, kung ano-ano na nasa isip ko. Nakakaugot ba? As a celebrity, a social media influencer, we need to be careful kung ano yung mga words na binibitawan natin. Pwede ka kasi mag-criticize in a constructive way. Hindi yung naiinsulto ka. Choose your words properly. Yes, sasabihin mo, Yobab, na naging honest ka lang. Fine, nauunawaan ko yun. Pero yung murahin mo, yung pagkain namin, unacceptable yun. Alam mo, bago ka nag-rant sa social media at nag-post-post kayo, that time, that day, na nandun ka sa may coffee break, you know, the responsible thing na ginawa mo sana, ay nag-complain ka na that time doon sa may coffee break na medyo hindi ko nagustuhan yung pagkain nyo, uh, medyo matabang, di ba mahingi ng salt, uh, yung coffee nyo, kung ano ba yung mga kulang ba para ma-adjust nila. Yobab! Pumunta ka sa hotel. Hindi mo ba alam kung gaano katabang ang pagkain pero super mahal? Kaya nga meron mga condiments, di ba, sa side table para ikaw na mag-adjust kung ano gusto mong ilagay dyan kasi hindi lahat ng panlasa ng tao kagaya ng panlasa mo. <sighs> In general, guys, let's be mindful kung ano yung lumalabas sa bunganga natin. At ang standard mo, hindi pwedeng maging standard ng iba. Hindi natin pwedeng ipilit yun. At kapag ka hindi pasok sa standard natin, ay magsasabi na lang tayo ng ganun kadali, ng bad words. Magmura-mura tayo dyan, at kung ano-ano na lang negative words ang sasabihin natin. Hindi maganda yun. At ito ha, hindi dahil sikat na tayo, meron na tayong right para manliit at manhusga ng kapwa natin. Sometimes, maganda pa rin na hindi nawawala yung humbleness sa atin. Yun na ang reaction ko. Sa coffee break, na-miss ko na yung better than <laughs> na cake. Sarap kaya nun. Tapos sabihin niya, lahat hindi masarap. Klaseng dila meron siya. Tinunto ka.